Alright mga kamukil. Ngayong hapon, time check. Alas tres mga kamukil. So ayan, update tayo dito sa aga pa Davao Project. Ayan. Okay. Araw po ng Martes mga kamukil, no? Bali, dalawang araw na rin tayo hindi nakapunta sa Tagum Project mga kamukil. So bukas pupunta ko doon para magkuha ng uh, mga equipment, no? Mga machine. Kulang tayo sa kagamitan dito sa Davao. Umpisa na yung exterior dito sa Davao mga kamukil, kaya yung ibang mga gamit doon sa Tagum, ipo-pull out muna natin, no? Dito natin dalhin sa Tagum, ah, Davao Project. Ayan, napapansin nyo mga kamukil, meron tayong graba dito na. So kung napapansin nyo, lampas siya sa kalsada. So nagpapahinga na sana sila mga kamukil dahil tapos na tayo nag-flooring. So mamaya update tayo dyan sa loob mga kamukil. Pasukin natin yan. Ito muna yung pinaayos ko. Kailangan uh, maakyat to dito, no? Ma hindi tayo makaano sa kalsada. Kasi halos kalahati na yung nakain mga kamukil sa graba. Right. O pasok tayo sa loob mga kamukil. O dito kami naghahalo kanina, no. O mula dito, o, daig pa yung mixer mga kamukil, no? Talo pa yung mixer. Ayan, no? Mula dito yung paghahalo namin hanggang doon. O siyempre pagkatapos maghalo, linisan. O ayan, malinis na siya. O okay na dito, no. O, isang bagsak mga kamukil, sampung sako. So nasa yung flooring na nagastos dito, yung kapal natin dito mga kamukil is nasa three inches, no. Siyempre kapag ka flooring, hindi yan perfecto mga kamukil. Kapag three inches yung habol natin, pero lang kung buhos mga kamukil, no, second floor, yan mapiperfect natin yan. Pero kung nandito sa ground floor, hindi natin mapiperfect na three inches yan. Kahit sinong magtrabaho mga kamukil, no. Kahit na three inches yung target natin sa kapal ng ating flooring, minsan kasi yung tinatambak natin may lumalalim, may umaangat ng konti, hindi natin mapiperfect yung pagpatag sa ating tinatambak ng mga graba. So minsan, pero nasa two inches and a half talaga tayo mga kamukil, pinaka-minimum, no, yung kapal. O, yung iba, three inches dahil sa uh, tinambak nating graba is paalon-alon siya ng konti. Pero sa pinaka-flooring mga kamukil, ayan, kung sisilipin nyo yan, lebiladong lebilado yan mga kamukil. O, ganyan po yung mag-flooring mga kamukil, ha. Ayan, o, sisilipin nyo. Ah. O, ganyan yung mag-flooring. So, kung napapansin nyo mga kamukil, ah, sa pinakaunang bungad ng ating video, oh, nagro-rodila tayo, tayo nag-ooperate ng rodila, no? Para mahabol ko kasi dito mga kamukil, kailangan ko siyang mapatag na mapatag talaga. Kasi yung ating ilalagay na walling dito, ayan, bukas natin to i-install. So abangan nyo mga kamukil yung pag-install ko dito sa light panel, no? So ayan, mga apat na beses na siguro akong naka-install nito mga kamukil. Yun nga lang, hindi pa ako nagba-vlog noon. Uh, nag-install ako na nito, no, sa isang munisipyo.
Ayan. Sa munisipyo, ito yung gamit namin. So ngayon, uh, papaabot ko na sa inyo. Kasi naka-project na tayo ng ganito na nagba-vlog na ako. Ipapakita ko rin sa inyo mga kamukil yung diskarte ko kung paano siya. O, kaya ang purpose ko mga kamukil, pinatag ko siya ng pinatag talaga para walang awang na mangyayari. Kahit na may tayo adhesive, uh, ano tayo dito, light panel adhesive na gagamitin dito. So iba pa rin yung patag na patag yung ating flooring ng pagpapatungan nito. Basta bukas mga kamukil, abangan nyo kung paano yung pag-install nito at yung mga siroho nito, paano siya i-diskarte, no? Paano siya i-diskarte, paano siya iyabi-yabi. Kasi yung pag-install nito mga kamukil, madalas kumakika, kahit i-search nyo sa YouTube mga kamukil, halos pantay, no? Pantay yung mga siroho nila. So sa akin mga kamukil, iba din yung diskarte namin dito noon kung mag-i-install kami nito. Kasi kapag kapantay mga kamukil, walang tibay yan. Diratsahan yung ano niya, diratsahan yung siroho. Ah, walang tibay yun. O bukas, abangan nyo rin, no, mga kamukil. So bali, ito na yung pinaka-update natin dito sa Davao Project. Naka-flooring na tayo. Alright, so bukas hati-hati yung tao dito. May magpa-pile sa C R, may maghuhukay nitong septic. So itong huhukay namin ng septic, dati may pile na to sa ilalim mga kamukil. Tinambakan lang namin kasi anong start kami dito, napakasikip, napakahirap yung diskarte namin dito. Kasi dati itong bahay, tapos pinatrabaho na, may una na nagtrabaho dito, ang nangyayari, back job. So masakit po yun para sa may-ari, no? Wala na tayong magagawa doon, nangyari na, no? Almost four hundred to, uh, three fifty to four hundred thousand yung nagastos ng may-ari. O wala na. O ang nangyayari, kumuha ng plano. Nung nagtrabaho tayo sa Iligan, naispatan tayo ni ma'am, kinontak niya tayo. So tayo ngayon nakakuha nito. So ito na po yung kabuuang forma niya. Steel decking tayo dito. Ayan. Ayan na yung pinaka-forma niya, yung mga beams niya. Ayan. So lagi kong sinasabi sa inyo, pagdating sa structural, pag may hawak kayong plano, uh, ito kasi mga kamukil, may visitors tayo lagi dito. May nagmo-monitor sa atin. Uh, kumbaga sa may ano tayo dito, Q C, quality consultant, quality, uh, basta tinitingnan lagi, sinicheck lagi yung mga trabaho natin dito every two weeks, no? So anim na balikan yung ating mga visitors dito. Siguro nasa apat na sila. O, mayroon pang dalawang busy silang magbabalik dito. I don't know. Iwan ko lang sa may-ari, no? So maraming salamat kay Ma'am Glyza Lim sa tiwala niya sa atin. So bukas umpisa na yung interior natin. Ah, basta abangan nyo lang mga kamukil yung pinaka-finish project, pinaka-finish o fully furnished itong bahay na to. Makikita nyo mga kamukil, no? Ayaw ko lang magsalita. So gusto ko lang muna uh, makikita nyo sa gawa, no? Right? And then bukas dito may i-assign na rin ako dito mga kamukil. Yan, may file tayo dyan mula sa gadong po ng poste hanggang dun sa poste, level ng poste. Kung ano yung forma dito, ganun din sa kabila. O bukas din, meron nang magpapabrikit ng mga gates, mga gate natin. Tsaka so kuha-kuha ko na yung mga sukat niyan mga kamukil. So madali na lang ipabrikit. Bigay ko na lang yan sa welder natin. Okay.
Habang si mga bukas, Jimmy, yan, patuloy yung pagka-canopy dyan, paglalagay ng beam, pagpupurma ng beam, tapos canopy tayo dyan, no. So gusto kong mangyari sa canopy dyan mga kamukil, wala nang overhead plastering, no. Hindi na tayo mag-overhead. O pagbuhos pa lang, pag baklas ng porma natin, makinis na siya, diretso pintura na, para hindi doble yung trabaho. So yun yung pagkadiskarte ko dyan mga kamukil, no. Kaya lagi ako nakapokus dito. Sa Tagum Project naman mga kamukil, ano tayo? Ah, yung nagtrabaho lahat doon, puro ano yun, puro tirador, magagaling lahat yun. Hindi naman sinasabi na nandito mga kamukil, hindi sila magaling. Lahat kami dito magagaling. So tiwalang tiwala ako doon nandun sa Tagum, no. Basta lahat ng mga sinasabi ko, sinusunod nila. Uh, lahat ng mga sinasabi ko din, yun din yun ang napag-usapan namin sa may-ari. Kaya kung may mababago sa trabaho doon, sinabi ko doon sa katiwala doon o kay Idol John John, kay Master Boyet, tawagan ako, no, para matawagan ko rin yung may-ari. O lagi tayong nagmo-monitor kahit wala ako doon mga kamukil. O bukas, sisikapin ko makapunta doon. O, ito na yung kabuuang porma ng bahay. Kasi second floor, pasa pa tayo ng quotation dyan para may pagpatuloy yan. O matapos-tapos sa Tagum, o, design. Ah, makaano doon ako sa Tagum mga kamukil, maka-steady ako doon sa Tagum siguro sa mga design na ng kisame, ng T V console. So ako na yung babanat doon, no. So panghuling maiiwan doon yung mga pintor natin. O next week, ah, uh, kailangan ko naman ng pintor, no, para dito by next week. Umpisa na yung pagbabatak dito sa mga wall. Right mga kamukil. So yan lang mga kamukil yung ating update sa Davao Project. Bukas baka masilip natin yung Tagum Project mga kamukil. Abangan nyo lang, no. So sa Tagum Project mga kamukil, dito ko laging ina-upload sa isa kong YouTube channel mga kamukil. Yan, puntahan nyo lang yan. Ermongz T V po, no. Suportahan nyo sana yan mga kamukil. Marami tayong ma uh, pupulot na ideya dan, no. Lalo na sa mga beginners nating mga construction worker na gustong matuto. And then higit sa lahat mga kamukil, sa mga magpapagawa ng bahay, ang dami nating ideya binibigay dyan. Pero hindi kasi nasabi mga kamukil, sundin nyo yung lahat mga nandyan, no. Sa gusto lang. Uh, yung mga marunong na, hindi para sa inyo yung video na yan. Okay, thank you mga kamukil, maraming salamat. Alright, uh, yan na mga kamukil, oh. Konti na lang, no. O makakaperwisyo kasi tayo mga kamukil pag hindi natin linisan, no. Uh, maaaring may sumita sa atin dito. O, although may permit naman to mga kamukil, pero maganda talaga pag ano, pag wala wala walang walang masabi, no. Yun yung pinaka-importante sa trabaho. O, tapos nito, ano, may konting shot, no. Kasi nagbubuhos tayo. At kanina habang nagtrabaho kami mga kamukil, grabe yung ulan, walang tigil yung patak ng ulan. Ngayon na tapos na sa pag-flooring, saka pa tumigil yung ulan, no? O, ganyan talaga yung buhay construction, di maiwasan. Tapos mamaya, tapos nito, kuha tayo ng inumin. Birthday ni Del, Del, Del. Birthday mo ngayon, Del? Oh. Ah, <laughs> <laughs> Tanduay Select na naman nila. Yan. Kuha tayong Tanduay Select mga kamukil, no? Dalawang bote. Para pampainit ng katawan at ano, pang pawi pagod mga kamukil. Depensa na rin sa lagnat, no. Yan, ito lang yung tatapusin natin. Dito tayo, libot tayo dito mga kamukil. Oh. Ayan, oh. Ang daming light panel, no? Kung napapansin nyo sa light panel natin, dalawang thickness yan. Merong six inches at saka four inches, no? Yung six inches mga kamukil, sa pinaka ano yan, pinaka firewall natin ilalagay yan. Tapos itong mga four inches na thickness niya, walling, saka mga partition, no? Siyempre sa C R mga kamukil, hindi natin pwedeng gamitin to sa C R, ah. Baka pag ano nyo, ito, nakabalot siya ng hardiflex. Yan. Hindi to makakabitan ng tiles. Saka pag ilalagay natin sa C R, kahit sabihin natin, hindi na kami magta-tiles kamukil, uh, ano na lang, kulay na lang. Hindi din pwede dito sa C R sa mga mabasan area. Kasi mayroon tong hardiflex na nakakover. So sa C R mga kamukil, need natin ng C H B. Kasi alam naman natin C R, kailangan talagang may tiles yan, no? Para mapaganda yung loob ng C R. So need natin ng C H B. O ito kulang to. So ngayon mga kamukil, pasa tayo ng listahan para sa C H B. Yan. Para mapaganda yung C R, no? Kunti na lang. Grabe mga kamukil, oh. Power na power, oh. Ron ron, oh. <laughs> Basta may Tanduay Select mga kamukil, power to. Ayan, oh, ito. Kahapon birthday ni Louie. Ngayon birthday na naman ni Rodel. Ano, Del? <laughs> Yan lang. Labay gid dito. Diha ra tama na imong imong gipala, maura pa imong <laughs> sige balik ba. Hello. <laughs> Labay gito gamay. Eh, gamay na lang kini lang oh. Okay. Tama na ba? Kini lang kini. Kuan ta ni. Kailangan malinis ha para walang masabi. Yun oh. Na, labay gid dito ron. Ayan na. Kita na yung ano, pathway. O, yun yung palatandaan na okay na mga kamukil na. Konti na lang. Right. Yan na. Tapos na mga kamukil, no? So yan lang mga kamukil yung ating update Davao Project, no. Maraming salamat sa mga bago pa lang sa aking channel. Huwag kalimutan mag-subscribe mga kamukil. Paki-like ang video, paki-share na rin mga kamukil, no, sa inyong kamag-anak, kapatid, kaibigan. Para yung mga tao mga kamukil na gusto ng dagdag kaalaman ukol po sa construction ay may inyong matutulungan o ating matutulungan mga kamukil, no. At sa pamamagitan ng inyong pag-share mga kamukil, malaking tulong na po yan sa akin at sa Pag-share ng ating video, kikita po tayo. At siyempre yung ating mga kita mga kamukil, hindi lang po para sa atin yan, no? Bawat sahod natin mga kamukil, namamahagi po tayo ng konting tulong. Hindi ko lang po napakita sa inyo mga kamukil kasi gaya ng sabi ko, hindi naman po charity content yung aking uh, video. Kaya no need na naipakita ko pa yung mga taong tinutulungan natin sa bawat tanggap natin ng ating sahod mga kamukil, no? So maraming salamat mga kamukil. Don't forget to share yung ng aking mga video mga kamukil. Thank you. And once again, Mongkil on the vlog.